Nandito kami sa Khatib, sa MRT. Ayan, naghihintay kami ng shuttle bus na darating kasi magte-take kami ng shuttle bus ng mga 6:37, 6:37, ganun. Kaya, ang lakas kasi ng ulan, kaya hindi kami makaalis-alis din. So, ayan, maraming tao. Nandito kasi yan sa MRT. Kaya, ayan, yung grocery na sa harapan lang namin. Maraming tao naglalakad dito. Ayan, dyan darating dyan, dadaan mamaya yung bus sa mga sasakyan na yan na dumadaan. Linggo ngayon, guys, nag-off kasi ako kaya nandito ako ngayon nakapag-video. Hinihintay lang namin yung oras. Mga 6:37, nandito na yung aming service, service ng condo. Kaya dito lang kami habang naghihintay kasi maulan. Kumukulog-kulog pati, oh. So, ayan, ang daming ano. Maraming tao dito kasi naulan. Hindi makapaglakad sa kalsada gawa ng madulas yung daan, saka maulan talaga. Madaming tambay dito. So, yan lang guys ang aking update ng araw ko ngayon. Thank you.